Oh. Ano naman dyan?
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
Hoy, tara! Share, oh, ito, coffee. Tapusin niyo muna. May pila pa. Patapos na eh, no? Ay, galing-galing naman. Galing-galing naman. Ah!
Bluetooth mode.
Ay, ay, mga bata. Lobat na kaagad?
Bluetooth connected.
Asa kaya si Ladok? Ah, baka tumapon, ha?
Darating ba si
Thank you.
Ang ganda ng ano.
Oo nga, di ba? Masaya. Oo nga. Ate.
Bluetooth mode.
So, andito po kami sa Purok siyete ng, ay Purok kwatro ng ah, Caingin Tabing Ilog. So, habang ah, nagtatanim yung mga manggagawang bukid, at ah, dito naman po yung ating ah, pamaskong handog na ibibigay sa kanila. So, ayan.